Amang makapangyarihan sa langit,
Lumalapit kami sa iyo ngayon na may bukas na puso at buong pagsuko ng aming espiritu, naghahangad sa presensya ng iyong anak na si Jesucristo. Panginoong Jesus, tinatawag namin ang iyong banal na pangalan, hindi dahil nakasanayan, kundi dahil sa matinding pananabik. Nais naming makilala ka pa ng higit. Nais naming lumakad kasama ka, makipag-usap sa iyo, at marinig ang iyong tinig sa aming buhay. Ikaw ang aming kanlungan kapag ang mundo ay napakabigat, ang aming matibay na bato kapag ang pundasyon ay nayayanig, ang aming kapayapaan sa gitna ng unos. Kaya ngayon, Jesus, pinatatahimik namin ang aming isipan, pinahihinto namin ang aming mga plano, at ibinibigay namin ang mga minutong ito sa iyo, buong buo at walang alinlangan. Jesus, salamat sa iyong para sa krus, para sa iyong sakripisyo, para sa iyong pag-ibig na kailanman na hindi nagmamaliw. Lumakad ka sa lupa na may kababaang loob at kapangyarihan, nagpapagaling ng mga sugatan, nagbibigay lakas sa mga pagod, nagmamahal sa mga itinakwil. At hanggang ngayon, ginagawa mo pa rin ito. Inaabot mo pa rin kami kapag kami nasasaktan. Binubulungan mo kami ng kapayapaan kapag kami nababalisa. Binibigyan mo kami ng lakas kapag wala na kaming maibigay. Hindi ka malayo. Nandito ka. Mas malapit pa kaysa sa hangin na aming nilalanghap. Panginoong Jesus, inihahandog namin sa iyo ang lahat ng kung sino kami ngayon. Bawat takot, bawat pasanin, bawat lihim na hindi namin masabi kahit kanino. Ipinagkakatiwala namin ang lahat sa iyong paanan. Patawarin mo kami sa mga panahong kami lumayo. Patawarin mo kami sa pagdadala ng bigat ng mundo nang wala ka. Patawarin mo kami sa paglimot na ikaw ang aming tagapagligtas, hindi lamang isang beses, kundi araw-araw. Jesus, ibigay mo sa amin ang lakas na aming kailangan. Kapag kami pagod, bigyan mo kami ng pahinga. Kapag kami natatakot, bigyan mo kami ng tapang. Kapag kami tinutukso, ipakita mo ang daan palabas. Kapag kami naliligaw, akayin mo kami pabalik. Sinabi mong ikaw ang mabuting pastol, at naniniwala kami sa iyo.
Sinabi mong ikaw ang liwanag ng mundo at nagtitiwala kami sa iyo. Sinabi mong ikaw ang muling pagkabuhay at ang buhay, at kami ay kumakapit sa iyo. Ikaw ay tapat kailanman kahit kami ay hindi. Ikaw ay laging naghihintay ng may pagtitiyaga kahit kami paliko-liko ang landas. Ikaw ay laging nagmamahal kahit sa mga panahong hindi namin kayang mahalin ang aming sarili. Salamat, Jesus, sa biyaya mong paulit-ulit kami inaabot. Ngayon, Panginoon, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Hindi ang kapayapaang alok ng mundo, kundi ang kapayapaang tanging mula sa iyo. Ihayag mo ang kapayapaan sa aming mga tahanan. Ihayag mo ang kapayapaan sa aming mga isipan. Ihayag mo ang kapayapaan sa bawat sulok ng aming kaluluwa. Sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang aming kapanatagan. Sa gitna ng ingay, ikaw ang tahimik naming sentro. Jesus, turuan mo kaming magmahal gaya mo. Tulungan mo kaming makita ang iba sa pamamagitan ng iyong malasakit. Tulungan mo kaming maglingkod ng may galak. Magpatawad ng may habag at mamuhay ng may layunin. Nawa ay ang aming buhay ay maglarawan sa iyo, upang sa tuwing titingnan kami ng iba, makita nila ang pag-asa. Hindi dahil sa kung sino kami, kundi dahil sa kung sino ka sa loob namin. Panginoon, itinataas din namin ang mga taong mahal namin, ang aming pamilya, ang aming mga kaibigan, ang mga nasasaktan, nawawala, nag-iisa, o may karamdaman. Nawa yakapin mo sila sa iyong pag-ibig. Iparamdam mo na ikaw ay malapit, ipaalala mo sa kanila na ikaw ay patuloy na kumikilos kahit sa panahon ng paghihintay. Sa mga nagluluksa, maging kanilang kaaliwan. Sa mga nasa kadiliman, maging kanilang ilaw. Sa mga nagdududa, maging kanilang sandigan. At ngayon, Jesus, hinihiling namin na manatili ka sa sentro ng lahat ng aming ginagawa. Hindi lamang ngayon, kundi sa lahat ng araw. Gisingin mo kami tuwing umaga na may kamalayang naroroon ka. Gabayan mo kami sa bawat araw sa pamamagitan ng iyong karunungan. Pahingahin mo kami tuwing gabi na may kapayapaang nagmumula sa iyo. Ikaw ang aming tagapagligtas, aming kaibigan, aming hari. At mahal ka namin, hindi lang dahil sa mga ginawa mo, kundi dahil sa kung sino ka.
Pinupuri ka namin, Jesus. Pinararangalan ka namin. Sinusundan ka namin. At ang lahat ng ito ay aming idinadalangin sa iyong banal, makapangyarihan, at napakagandang pangalan. Amen. Paki-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang tahimik na sandali kasama ang Panginoon. Hanggang sa muli, pagpalain ka.